Magandang farming, mga kwatsero, kamusta kayo? Sana ay ayos lang. At ngayong araw nga, mga kwatsero, ay samahan niyo ako. Pupunta ako sa Mindanao Fruit Fair dito sa Kartilya ng Katipunan, katabi ng UDM at katabi din ng Manila City Hall. Ang tema nito, mga kwatsero, ay dadalhin ang mga prutas o produkto ng Mindanao dito sa kabisera ng Pilipinas. Kaya nandito po ngayon ang mga farmers ng taga Mindanao at mabibili nyo ang mga prutas namin sa murang halaga. Hindi nyo na kailangan bumili ng airplane ticket papuntang Mindanao para matikman lamang ang mga prutas na tumutubo doon sa amin. At dito sa fruit fair na ito ay may makikita kayong mga durian, lansones, mangustin, suha, aromatic coconut, cempedak, lakatan, marang, at American zapote.
American Zapote.
At nakita ko nga din pala dito ang idol ko na si Sir Jong Flores na taga Don Carlos, Bukidnon. Si Sir Jong Flores ang nagdala ng cempedak dito sa Maynila at sila nga pala ay nagtitinda din ng seedlings nito. Ang cempedak, mga kwatsero, ay para siyang durian langka na may pagkamarang. At ito talaga ang sadya ko, mga kwatsero. Kaya ako pumunta dito para matikman ito. Ang cempedak, mga kwatsero, ay native sa Thailand at Malaysia. Ganon din sa island ng Borneo at Indonesia. At pagkatapos kong kumain ng cempedak ay nakita ko si Sir Jong na meron siyang inilabas mga American Zapote.
American Zapote.
Kaya titikman ko ito. At ang lasa ng American Zapote, mga kwatsero, ay masarap naman, para siyang mangga na maraming fiber. Hindi siya maasim ha, pero matamis. At nung nilasahan ko pa ulit, mga kwatsero, para siyang may hawig na lasa ng melon. At ang American Zapote ay kilala din sa pangalang Chupa Chupa na native ng Amazon Forest na kadalasang makikita sa bansang Brazil, Colombia, Ecuador at Peru. At dahil dito ay inuwi ko ang nag-iisang buto dahil itatanim ko ito sa aming bakuran. At ang isa sa pinaka-highlight nito bukod sa Chupa Chupa ay itong durian na mabibili lamang sa halagang 180 pesos per kilo. At ang variety na kinakain kong durian ngayon, mga kwatsero, ay ang Puyat variety. Ito ay malinamnam, creamy at malaman. Ay talaga naman, mga kwatsero, sarap na sarap talaga ako. Eh mantakin mo ba naman, ang durian na nabili ko, Puyat, 180 pesos per kilo lamang at galing pa talaga sa legit na farmers from Mindanao. At kung gusto nyo din palang kumain dito, mga kwatsero, ay pwedeng pwede. Sabihin nyo lang sa mga nagtitinda na dito nyo kakainin sa pwesto. Dadalhin ka nila sa may maliliit na table at doon nyo kakainin. Yun nga lang, mga kwatsero, habang naglalakad yung mga tao, naaamoy nila yung durian. At may batang dumaan, ang sabi niya, "Yak, baho." <laughs> Pero hindi man ako nahiya, mga kwatsero, kasi hindi naman ako kilala.